Higa na doon, tulog na. Tulog na, pikit na. Tulog na, gagalit si Mami. Uwi na si Mami, gagalit yun. Ngano naghilak-hilak man ka? Naunsa naman mo? Ba't ka naiyak? Umiyak na. Tawagin natin. Nak, come daddy nak. Halika, halika, kay daddy, dali. Halika, dali. Come, come. Come daddy, halika. Opo, opo. Halika na. Halika, halika. Halika daddy na. Opo, ayaw mo pa matulog? Mm. Opo, hindi na. Ano na, oh, ng anak ko, itampo sa daddy niya. Oh. Kasi pinapatulog na ni mami yan eh, bago umalis si mami. Kasi mag-alas nuwebe na. Tabi tayo ni daddy. Hmm, huwag ka na maiyak. Joke lang na daddy ikaw. Joke lang ikaw ni daddy, no? Hindi naman galit si daddy sa'yo. What is that? Don't open, ha? Maanghang yan. No, no, ha? Don't open. Hello. Ah, umalis si mami. Kaya dalawa lang kami ni Bibi dito, dito sa bahay. Ayan. Magkabukod na kasi kami na higaan. Nakabukod na si Bibi Dere namin. Kasi big boy na daw siya.
Ayan. Oh, huwag ka na umiyak na. Tabi na tayo ng daddy, no? Ayun guys. Nagtampo anak ko. Iyak siya. Okay, let's count muna anak. Let's count together. Say one, one, two, three, four, five, <laughs> six, seven, eight, nine, ten. Yeah, <laughs> smile na siya. <laughs> Okay. Start ulit tayo sa one. One, two, three, four, five. Yay! <laughs> Saan si Mami? Say, Mami, where are you? We miss you. Say mo, dali. Say mo. Mami, where are you? Say mo, Mami, where are you? <laughs> Umiyak siya eh. Paano nga naman matutulog yung T V bukas? Oh. Bukas yung T V. Good night na. To sleep na kami ni Baby Pogi. Bye-bye na muna. Bye, bye, bye. Say bye muna. Bye. Say bye-bye. Bye.